Nasaan ang tatay mo?
Tinawag ko na ho, ayaw lumabas ng kwarto.
Tawagin mo uli.
Eh, nakadalawang balik na kasi ako na eh. Wala raw gana kumain.
Naku, kailangan niyang kumain. Eh, marami siyang iinumin na gamot.
Sige, Nay, ako na lang po tatawag.
First time sana natin mag-dinner na buo tayo, no?
Magkakasama din tayo, anak. Kapag okay na ang lahat.
Oo po, pero may kulang na kay tatay eh. Si Jessica wala na. Kahit kailan di na natin makakasama.
Tay, tara na po. Kain na po muna kayo. Tay, kailangan niyo kumain. Nagpapagaling pa kayo.
Alam mo, Anding anak, hirap-hirap tanggapin na wala na yung kapatid niya. Kaya ko lang naman nakayanan na malayo ako sa inyo kasi dahil kay Jessica eh. Nung lumalaki siya, ikaw yung nakikita ko. Tapos, nung baby siya, si Coleen naman yung naaalala ko sa kanya. Pero habang lumalaki talaga, ikaw yung naiisip ko eh. Yung yakap mo, yung lambing mo, ikaw talaga yung nakikita ko kay Jessica. <laughs> Minsan nga, hindi ko namamalayan na natawag ko siyang Anding. Sana mas matagal kayo nagkasama. Sigurado makikita mo yung pagkakahawig ng ugali niyo. Tsaka sigurado ko, magkakasundo kayo.
Missus Cruz, pwede mong isampang kaso kay Coleen, reckless imprudence resulting in homicide. Kung totoo nga tinulak ni Coleen si Jessica.
Akala nila, attorney, nagbibintang lang ako. Pero alam ko, naniniwala ako na tinulak talaga ni Coleen si Jessica. Nararamdaman ko, mother's instinct.
Okay. If that's your conviction. But you know, Missus Cruz, mother instinct isn't admissible in the court of law. Missus Cruz, ang kailangan ebidensya.
Walang hiya ka talaga, Coleen. Lakas pa ng loob mong pumunta dito, ah.
Missus Cruz, ayos na tayo? Oh, saan tayo? Kakarating lang natin, ah. Missus Cruz, kung ano man yung binabalak mo ito, tuloy!